Tayo sa bilihan ng ano, TV. Siyempre, napakahirap tayo. Deserve natin naman bumili ng ano, ng mamahaling appliances. Ito ang plano ko, ah. 90 inches. Sony Bravia. Gahanap ako na ano, ganda-gandang ano, TV. Wow, ito kaya oh. Para sa kwarto ko. Diba? Kahit taga-tapon ka lang ng basura sa umaga, eh, sa gabi or pag-uwi mo, eh, maganda-ganda naman pag panoodin mo. Diba? Ay, about mga ano lang, $500. Ba? Isang ano ko lang pala ito, isang araw lang. Isang araw lang. Samantalang nung ano, naka ano ako, kailan ba yun? Isang araw, naka $800 ako. Kahapon parang kahapon, naka ano ako. Magkano? Ah, 500 lang kahapon. So, naghahanap ako ng magandang appliances. Parang itong nagustuhan ko. One Sony Bravia 3. Parang DTV, oh, per TV. Oh.